So hello guys, welcome back sa aking channel. So today's video ay pupunta tayo dito sa Buffet yung buffet dito sa Vienna. This is Chinese buffet. So let's go, samahan niyo ako guys. Na ng sauce. Yan, dyan nakalista yung mga kind ng sauce nila na gusto mong ilagay dun sa papaluto mo. At yan, oh, may table number, may table 23, at tapos yung letter, makikita mo doon kung ano yung letter na nasa listahan, yan yung flavor ng sauce na ilalagay nila doon sa ipapaluto mo.
Jaden, stop. Stop, Jaden. Jaden, stop. Bahala ka. Sige. Lalabas yung mouse dyan pag hindi ka nakikinig. Sige. Sige, yung mouse. Bahala ka. Sige. Tawagin mo yung mouse ko mo.
200 mg? Di ka dapat kasi yan every 2 months na dapat tanggap ka ng ganyan. Kasama ko nun sa trabaho eh. Every 2 months kasi gusto niya mag-increase. Papakontrole talaga siya every 2 months.
2 months?
Oo, every 2 months. Pula ng lagnat din sa McDonald's. Pero grabe. Tatlong acute migraine ako. Grabe. Biro mo 3 araw, nagsusuka ako ng 3 araw. 23, G, Bombay. Ay, mag-thank you ka na.
Medyo maalat na.
A few moments later.
So, pangalawang kuha ko na to guys. Sa pangalawang kuha ko ay sushi naman yung kukuha natin. Sushi. So, punta tayo dito sushihan. Dito yung mga dessert. Kaya ako pupuntahan yan. So, dito muna tayo sa sushi.
So ito yung nakakuha natin. Medyo kakaunti na, babalik ulit ako mamaya. Ayan.
Ano yung nagbabasa sa mama?
A few moments later.
So ayan guys, naubos ko na yung ano ko. Kaya naman ay mag-dessert tayo. Ito yung dessert section nila. Ito na may ube. Ito may tiramisu dun. Chocolate. Meron din silang chocolate dip. Oh. Sarap yan. Ito yung mga prutas. Tapos pwede mong i-dip dito sa chocolate mo.
Oh, hi everyone.
Hi to the vlog.
Bist du das da, das da?
Ito yung tatlo magkakapatid, oh. So na ice cream.
It's the same. Ate, ate, ate.
It's the same. It's the same.
Meron.
Magst du Haselnuss oder Schokolade?
Schokolade. Ano yun?
This is good.
Sesam! Sesam?
This is good, Cesar.
Ich mag Sesam nicht. Ayun. Ara, every start. Ito? Huwag mo pala rin. Dulce.
Isa lang.
Isa lang. Kay Jaden lang. Okay.
Oh, may cake din sila dito. Oh.
So ito yung nakuha ko. Ice cream na lang muna. Mamaya na ulit.
Actually, sa atin sa Pilipinas, hindi na masarap.
Ito, masarap yung sesame ice cream to.
Oo, parang wala nang masarap.
Sesame. Yung kulay itim.
Iba na ang lasa.
Iba na ang lasa.
Ang sarap lalo ito kung meron nung ginadgad na cheddar. Yung cheddar sa atin.
Oh, yeah.
Yung mga dirty ice cream sa atin, yung naglalako lang.
Ano siya?
Di ba merong ginadgad na cheddar, masarap. Try naman natin itong butchi-butchi. Salt din siya. Tsaka matamis.
Oh, magdagdag pa si Papa, magdagdag.
Eh. Bawal ka rin uminom ng ano.
Bawal din niya.
Robot! Oy, robot! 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 Oh!
Mami, Daddy, general ano.
So may inumin din sila dito.
Men!
Pagkatapos mong mag-buffet, inom ka nito para nakatanggal ng busog ba.
Hindi na pala siya pwedeng kumain ng... Hindi na pala siya pwedeng kumain ng mga dessert.
Ito, yung wine nila.
Wala na, kasi sabi ng doktor, paupahin daw. Malapit na rin daw sa pag-ano.
Hindi na siya pwedeng dessert.
Oh.
Hindi na rin siya pwede sa matigas na taysan.
Yan, parang lambanog na pinainit.
Sabi ko nga, hindi mo na kailangan, hindi ka na pwede sa ano. Yung tinapay mong dalawang kainan lang.
Yan siya. Ang ganda ng kulay ah.
Oo, oh, ganun siya.
So ayun guys, yun lang yung vlog ko sa araw na to. Pagkain namin dito sa buffet. So nabusog naman, ayos naman yung pagkain nila. So Salamat sa inyong panonood at sana nagustuhan niyo yung video ko sa araw na to. Paalam sa inyo guys. Kung nag-enjoy kayo sa video ko ay sana huwag niyo kalimutang mag-subscribe
Sabi ko,
at subaybayan yung mga susunod kong video.
Dito!
Bye bye.